What's up, mga kaidolo? KaIdolo is back. Pasensya na rin pala, mga kaidolo, kung mga ilang araw pala ako hindi nakakapag-post ng mga video dahil may nararamdaman tayong sakit. Kasi, mga kaidolo, tinatrangkaso po tayo. Bali, hindi na nga din pala ako pumasok ng trabaho dahil ako'y magpapagaling muna. So bali nga pala, mga kaidolo, nga pala pupunta sa Solano, sa bahay nila misis, at kahit may sakit tayo ay magbabantay pa rin tayo ng bata, no? Walang bakod, oh. Paano pag lasing ka na at dumaan ka dyan, nakulog ka. Mahirap lang kasi dito sa daan na to, mga kaidolo, no? Bali, one way lang pala siya. Kung meron kang kasalubong sasakyan, dapat kang mag-adjust, magpagilid at magmenor. Lalo na yung mga ganitong walang mga barikada, no, mga kaidolo, mahirap na, no? Lalo pag may mga mabibilis-bilis na sasakyan dyan, di mo mamamalayan, bigla ka na lang bubunggo dyan sa pader-pader na yan na maliit. So medyo mataas-taas din, mga kaidol, ang iyong tatapunan eh, no? Yung pagkakahulog. Kaya sa ating mga motorista, tsaka mga dumadaan dito sa tulay na to, mag-ingat-ingat na lang tayo. Tsaka iwasan din nating makainom o nakainom pagdadaan tayo doon. Sa ganun, maiwas po tayo sa aksidente, right? Lalo na yung mga walang barikada, mga kaidolo, no? Hirap na. Siyempre, hindi naman natin mamamalayan ang sitwasyon, panahon kung kailan ka maaksidente, di ba? Pero sana, wala naman sanang maaksidente, no? God is good all the time. Yun nga, at di tayo naabutan ng traffic sign, no? At biglang umandar na yung medyo haggard pa rin ang aking boses, mga kaidolo, dahil sinusumpong pa lang tayo ng ubo dahil sa tinatrangkaso na nga din tayo, no? Bukas siguro, mga kaidolo, makakapasok na rin ako ng trabaho. Sa ngayon, di ko muna pipilitin ang aking sarili na pumasok sa trabaho dahil mahirap na kung ano pang mangyari sa atin sa trabaho, no? Alright, welcome Solano. So medyo makulimlim-kulimlim na naman, no? At parang nauulan na naman. Alright, so hindi na nga din pala tayo dadaan sa highway, mga kaidolo. So shortcut na nga din pala tayo dito. Pag sa highway pa kasi ako dadaan, mga kaidolo, no, mas lalong traffic. Mas pinabuti ko na nga lang dumaan dito sa kanto para sa ganun, maiwas tayo sa traffic at mapadali ang ating pag-uwi. Dahil anong oras na din at baka hinihintay na ako ni misis na magbantay ng bata. Alright, dito na nga din ako sa Barangay Quezon, ay Quirino pala. Dito sa Tres Highway, ang puntang Roxas. Alright. So hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking video, mga kaidolo. Update for more videos. Alright.